Hello, Bashers! Alam niyo ba dito sa Puerto Princesa ay merong isang pearl store na kung saan pwede niyo ma-experience yung pagbukas ng isang oyster and then kayo mismo kukuha isa-isa ng pearl na laman ng oyster na yon. Yes, at dito yan sa Earl's Jewelry and Souvenir. At yan din ang susubukan natin ngayon. Tara!
Po tayo ng gloves.
Karoon po ba yung camera?
Kahit saan lang. Eto, dito tayo. So, mag-harvest po tayo ng inyong pearl. Thank you sa pag-visit sa amin.
<laughs> Welcome po.
<laughs> Ayan.
Ah, ay, wait lang po. Yan.
Kasi mag-o-opera ka, ma'am.
<laughs>
<laughs> Mag-o-opera ka ng uh, oyster.
May ooperahan po tayo today. <laughs>
<laughs> Opo. Sige, ma'am, pili ka po ng inyong shells na ano.
Pwede na po ba? So, pipiliin ko po yung pinakamalaki.
Ayun. <laughs> Siyempre na tayo sa malaki, di ba?
<laughs>
Ang malaking shells, ang laman po niya is freshwater pearl. So, we're expecting mga almost twenty-five to thirty plus pearls.
Wow.
So far, ang highest po namin is thirty-one.
Dami.
Pero may thirty-two po kami na pinaka-highest. Hindi lang namin na-record. Walang camera that time. Na, yes po, yung malaki rin.
Pero ganito din po siya kalaki or...
Yung maliit po natin, isa lang po ang laman. Yung malalaki yun, nasa twenty plus to thirty plus. So, tingnan natin kung ilan yung makuha mo.
Excited na ako.
Excited ka ba?
<laughs> Sana mga thirty-three gano'n.
Parang, tingnan mo, ang lamig ko, di ba? Parang kinakabahan ako for you.
<laughs> Pwede na po ba?
So, sana ma'am.
Game na po ba?
Sige ma'am, go. Harvest tayo.
Parang may tinatarget talaga ako na.
Oh, yan tayo. Alam mo ma'am, ewan ko ba, ganyan siguro ang Pinoy. Laging nasa gitna ang gustong kunin.
<laughs> Ayan.
<laughs> Puro gitna.
So, ito ang napili natin.
Okay. So, Miss Basha, ikat po natin sa gilid. Ikat din natin dito para magkaroon tayo ng opening.
Then, bago po. Okay, sige po.
Medyo matigas po yan.
Simulan na natin ang operasyon sa oyster.
Yun. Mag-ooperasyon ka talaga dun, ma'am.
<laughs> Hanggang dulo po, no?
Okay na po yan. Dito lang.
Ay, okay na po.
Dagdagan nyo pa po. Medyo naka-close pa. Mahirap ang pasukan ng kutsilyo. Mm.
Mm. Mm.
Matigas. Ay, hindi kita nasuotan ng ano, ng kailangan mo nito.
Ay.
Protect natin yung eyes mo para iwas disgrasya.
Thank you po. Pero parang ano po <laughs> yun, nahirapan po ako sa mata ko.
Sige po. Mas, ay, sorry! <laughs> Mataas ang pilik mata.
<laughs> Ayan.
Ayan, okay.
Thank you po. Mm.
Mat <laughs> Matigas.
Kagigil pala magbukas nito. <laughs> Okay na po kayo.
Sige po. Tingnan ko.
Ah.
Ma'am, kutsilyo? Ang galing na.
Ay, pwede na po ata.
Pwede na.
Pero, try lang po.
May opening ka na po. Sige, pasukin niyo na po ng kutsilyo.
Ay.
Sige, ma'am, ikutin natin baliktad. Yan.
Ay, okay.
Okay. And then, pababa ng pababa.
<laughs> Hindi naman po ba madadamage yun?
Hindi po. Okay lang po yan.
Mm.
Ilagan ka ng pearl. Huwag ka mag-alala.
Ayan na.
<laughs> Ingat po ha.
Ay, perfect!
Yung matigas na yun, ma'am, nakakapa mo, yung matigas na yun, yun ang kailangan mong targetin.
Oh. Ayan na!
Balikan mo lang. Matagal-tagal pa yan, ma'am. Feeling ko hindi talaga marunong si Miss Basha eh.
<laughs> Pwede pong, pwede pong call a friend.
<laughs> Ngayon pa lang ata ito nag-open na siya eh.
<laughs>
<laughs> Ma'am, tutulungan kita pag hirap.
Sige po.
Pero mag-try ka muna. <laughs> Pahirapan muna kita.
Mm. Parang hanggang dito. <laughs>
Ah, ganyan lang. Sige, assist kita, ma'am.
Sige po. Yeah. Ito mabubuksan yung sa dulo niya.
Okay. Masyado kasing, ano, sexy. In fairness, guys, si Ma'am Miss Basha, na-starstruck ako.
<laughs>
Ang slim niya, grabe. Parang mga forty-five kilos lang to.
Hindi din po. Sobrang. <laughs>
<laughs> Di ba ang slim niya talaga? Sabi ng mga staff ko, kaya nga, no.
Oh.
Ayun.
Ayan na.
Isa pa. Wait lang. Another side pa. Okay. Sige. Ay, bumuka na.
Oh my God.
Ready? Oh my gosh talaga.
<laughs> Mga thirty plus, char.
Ready? Ah, <laughs> ready?
<laughs>
One, two, three, go!
Two, three. Oh!
Oh!
Ay!
Okay.
Meron agad dalawa.
Wow! May lumabas agad.
So, i-count na agad.
<laughs> Dito niyo po ilagay.
<laughs> Ito po. One, two.
Yan. Ma'am, wait lang po ha. Tanggalin natin yung center.
So, okay.
Mm-mm. Sige po. Yan.
Kailangan po ba? Meron po ba ditong nasasama minsan?
Ay, wala na po yung gitna.
Ay, wala po.
Yan, wala yan siya. Sige, ilagay mo lang dyan.
Hala, napapanood ko lang to. Ngayon ako na yung gumagawa.
Ah! <laughs> Oh, diba?
<laughs>
Na-experience mo na mag-open ng pearl. Yan. Yeah, ito yung favorite part ko.
Nararamdaman ko thirty plus. Wow!
Wow!
Ang ganda!
Siopaw. Siopaw shape. Ito yung favorite ko, part ko, ma'am. Yung magpiprick ka. Ang sarap sa pakiramdam kasi pag, di ba?
Ang perfect!
<laughs> Ang ganda, di ba? Ang kinis nun sa'yo, oh. Yung siopaw shape ang kinis.
Ay!
Wow! Another, anong kulay yan?
Ang ganda ng kulay, my gosh.
White. Oo. Ano yan?
Mm.
Cream? Mm-mm, nice.
Usually po ilang kulay sa isang...
Um, usually, uh, apat or lima po. Depende yan sa lip ng oyster mo. Ang ilabas niya.
Sana may gray. <laughs> Yun talaga yun ano ko.
Oo, di ba? Mami, yung video ko nakaraan, recently, may gray ako nakuha apat.
Opo. May gray nga po ako na ano.
Oo. Pero mula nung nag-open ako nun until now, yun pa rin lang talaga, apat pa lang na gray. Kanina, ma'am, may ano kami, may, may chopstick.
Ay, ito white. Ay, may
Toothpick pala, may toothpick kami nakuha kanina.
yung maliliit po ba?
Tooth wow, yes po, kasama po yan, counted po yan.
Hindi. Oh.
Ang cute.
Ala, hindi ko na nabantayan yung bilang.
Okay lang po.
<laughs>
Ala, ma'am! First time, Kissy Pearl.
Oh my gosh.
Kissy Pearl, nice.
Ang cute.
Ang cute. First time to ha, ikaw lang nakakuha nito.
Ay, swerte ako.
Another, another Kissy Pearl, dalawa.
<laughs>
O, di ba? Eh, talagang bawat clients namin, may kanya-kanya silang nakukuha na pearl na parang unique for them. So, ikaw, si Kissy Pearl.
Si Kiss Pearl.
Oo.
Ay, ito din po. Ang cute.
Okay. Ah, nice. Ano po yan? Elongated.
Anong tawag po dito?
Teardrops.
Oh, ayun.
Mm-mm.
Mag-iba din po ito.
Mm-mm.
Yan. Ang cute naman nakuha niya. Pero ito yung unique sa inyo. Kishi, Kishi pearl, oo.
Kissy pearl po. Kishi pearl. Ayun. Ay! Ah.
Nice.
Peach color.
Oo.
Ay! Sayang. Uy, ang haba.
Ayan, cream. Ay, white po yan. Okay, wala na ata dyan. Dito na tayo sa kabilang side.
Kabila na tayo. Ang dami.
Ang dami, ano? Cute.
May may ano, meron sa oy, sa ano ko
May dark.
Ah!
Oh! Tingnan mo, tingnan mo. Oh! Teka, teka, parang dalawa. Ah, dalawa!
<laughs>
Tatlo!
ah, yung isa barok.
Nice. Ma'am, iuwi mo po yan.
Hala!
Mm.
Ay, hindi ah.
Ang dami!
Apat! Ay!
Hala, dami nakadikit!
Perfect! <laughs> Ito po iba din yung ano niya.
<laughs> Parang tatlo or apat. Yes.
Ito po
Ang tawag,
Two, four, five.
siopaw po.
Siopao shape po yan, ah, po. Siopao pearl.
Siopaw.
Ang tawag namin dyan is Siopao pearl.
Ang dami!
Ang dami. Ang dami talaga.
<laughs>
Kamusta po experience? <laughs>
Actually, ki- pinagpapawisan po ako. <laughs>
Ah, nasa, nilalamig ako sa pinagpapawisan. <laughs> Nasa aircon tayo, ma'am.
Ang cute!
Ang cute ng nakuha niya. Wow!
Wow.
Wait, wait. Okay.
Ang laki po niyan.
Triple A, triple A. Pero hindi siya ano, round. Hanap tayo ng round. Sana may...
So cute.
Baka hindi ka bigyan ng round kasi binigyan ka na ng maganda. May dalawa ka ng Kishi Pearl.
<laughs> Ito po iba din yung shape niya.
Oo. Oblong po. Potato. Potato shape.
Oh, may ganun po palang ano.
Mm-mm. Iba-iba yung shape niya. Potato. Wow! Triple A.
Correct.
Purple.
Ay, ay!
Purple means love. Ay, purple means wisdom po. Sorry.
Ay, okay.
Pink. Mm-mm.
Love.
Oh, look, look who's there.
Ay!
<laughs> Hello.
Wait lang po. <laughs>
Ah, mga basher ni Basha. <laughs> Nandito na.
Hala, sana meron pa.
<laughs> Eto, ma'am.
Ayan! Ito pa.
Okay. Ayan. May dark purple ka, oh.
Ang ganda. My gosh.
Oo, nice.
I love this color.
Oh, at saka ang haba. Triple A yan, ma'am. Dark purple. Ang ganda, oh. Ma'am, ang ganda.
Kaya nga po, kakaiba yung kulay niya.
Nice. Dark purple, wisdom. So, ilan ang nakadikit?
I think okay na po. Four?
Tanggalin niyo ito, ma'am.
Four po ba?
Tanggalin natin to. Kaya ba? Hmm.
Parang hanggang doon na lang kami. Sana abot ng thirty.
Oo.
<laughs> Okay na po ata.
Ayan. Okay.
Ah!
So, ito ay...
Perfect!
Ay, may isa pa, ma'am.
Ay!
Oo, may mahaba pa.
Kakaiba yung shape nila.
Ma'am, ang ganda nitong barok mo. Tingnan mo. Ang ganda ng barok. So, ang count mo ay one, two, three, four.
Four.
Start tayo sa four. Go, ma'am.
Four. Ito po tayo.
Oo. Hindi, hindi, ma'am.
Five, six. Eh, isa-isahin ko pa ba?
Mahihirapan ka niyan. Ah, isa-isahin natin.
Eh, okay. Pwede ko po bang i-remove na yung salamin?
Four. Yes, ma'am. Para ma-enjoy mo na itong ano.
Kaya nga po.
Pwede na rin at, pwede na rin po nating i-remove, sorry.
Nagmumoist po kasi siya. Ayan. Thank you po.
I-remove na rin natin yung gloves mo.
Ay, sige po.
Mas madali pong magbilang without gloves.
Ang ganda.
Sige po.
Four.
Vlogger to.
<laughs>
Eh, maganda kaming bisita. Okay, ready.
Ayan. So, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, <laughs> fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine!
Four tayo. Four tayo nag-start. Five, seven, eight, nine, ten, eleven. Feeling ko marami to. thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine! Yay!
Ang dami!
Congrats, Miss Basha.
<laughs>
So, ngayon po ay pipili ka ng settings na paglalagyan mo. So, meron tayo. Eto ma'am, iuwi nyo to. Papalinisin ko lang sa kanila. Iuwi nyo kasi ang ganda nito pang dekorasyon sa inyong tahanan.
Pang-display ko po yan.
At least may kwento ito, di ba?
<laughs> Yes.
Oh, <laughs> may kwento.
<laughs> Ang dami.
So, ang dami, di ba?
<laughs>
So, ito po yung mga settings, ma'am. Na, and we also have dito sa side na ito, may mga bracelets po na dito natin ilalagay yung inyong pearl.
Mm.
So, ma'am, turuan kita maglinis ng inyong pearl.
Sige.
Siyempre, dapat ikaw muna maglinis ng pearl mo. Ang daming pa arte-arte, di ba? <laughs> Okay, sige po.
Paano po ang...
Shake-shake mo lang yan, ma'am. Then, ah, opo, parang ka lang nagko-coffee, stir mo lang.
Parang nagko-coffee lang. <laughs>
May, may nilagay po kami diyang ano, para magkin magkintab po siya.
Okay na po. Ang ganda. Ang ganda niya. Oh my goodness.
<laughs> Sige po, para mas magkinang pa siya. Ayan. And then, lagay mo na dito, ma'am.
Ah, let's go.
Mm-mm. Ayan. Huwag mo po isama yung water, ha?
<laughs>
<laughs> Tanggalin mo po yung water. Yun.
Ang ganda. My gosh.
O, di ba? Ang dami kong utos sa'yo dito, di ba?
<laughs>
Mm. Okay. Yan.
Ganda ng kulay.
Ay, meron kang white, pink, and purple.
Ito po ang pinaka, ano.
Dark purple. Pe- yes po, pinaka-best mo yan. Pero akin, yung tissue yung pinaka-gusto ko. Sorry. <laughs> Dami ko, dami ko kasi nakikita na ano, na dark purple.
<laughs>
Pero ngayon lang ako nakakita. Sa'yo lang ako nakakita ng may nakuha tayong, yes, yung dalawang yan.
Ito po yun, no?
Ikaw lang ang meron yan.
Wow. Swerte.
Mm. <laughs> So, pwede na natin yung pangalan. Pwede na natin pangalan yan, ma'am. Basa na natin yan.
<laughs> Basha. <laughs> Okay na po.
<laughs> Okay, sige, ma'am. Ah, uh, pili po tayo ng inyong ano, bracelet para sa section na ito. Ito po yung mga lagayan. We also have charms para sa bracelet and letters po para sa bracelet. Meron din tayong singsing. Yan.
Mm.
Ito po yung ideal design niya. Sample. Ito rin po, mga singsing. At saka, ito mga hikab.
Yung sa bracelet din kasi, yung ideal na design.
Mm-mm. Ito yung sa bracelet po. Yan, yan. Yan yung sample na out, output na.
So guys, ito lahat ng nakuha ko. Pwede ko siyang ipagawa ng necklace, pwede ng ring, and pwede ng bracelet, pwede rin ng earrings. So, total of twenty-nine. Tingnan natin kung ano yung magagawa sa mga pearl na to. Hi! I'm so excited!
Eto na po!
Wow! Ang dami!
Wow! <laughs> Yun yung na-open mong pearl.
<laughs> Oh my God.
Ang dami.
Yung twenty-nine na pearl, ito na po siya lahat.
Yan, ang ganda.
Yan! Ang gaganda. My necklace, my earrings, my ring. I love it.
And your shells.
Ayan. At meron pa akong iuwi sa bahay.
<laughs>
Di-display ko pa ito sa aking kwarto. <laughs>
Yun, thank you! Yay!
So guys, ito na lahat ng nakuha kong pearl kanina. Ayan. So meron akong tatlong necklace. And then, one, two, three, four na bracelet. And then, dalawang klase ng earrings. And then, meron akong one ring. Yan. And then, meron pa akong pa-take home na ganito. Hindi ko na siya pinagawa kasi wala na, hindi na siya magmamatch. And then, ito yung aking iuwi sa bahay. Ayan. So, ilalagay ko na siya sa pouch isa-isa. So, once na mag-open kayo ng isang oyster, yung laman po nun ay sa inyo na. And then, of course, you pay for it. And then, dito rin po mismo ginagawa at makikita nyo rin kung paano siya ginagawa sa kanilang production area. So, ayun guys, bisitahin nyo po ang Earl's Jewelry and Souvenir.
So hello mga kabebe! This is Miss Earl of Earl's Jewelry and Souvenirs. So kami po yung napapanood nyo na medyo nagtitrending-trending pa lang naman na pag-o-open ng shells. So yung pearl na ino-open natin na yon ay cultured pearl. At ito po yung mga gawa namin. Yan yung mga creations namin. And we have production area dito. Usually pag pumupunta yung mga guests, mag-o-open sila ng oyster, mag-o-open ng pearl. Hindi po natin alam yun kung ilan, kung ilan ang laman. So ano talaga yun? Surprise! Kaya talaga mystery. Kaya kapag ka nag-o-open kami dito, nilalamig po kami. Kahit ngayon po, nilalamig po ako. Even si Miss Basha kanina and the rest ng mga si Sir Mang Mags nga eh, pawis na pawis. So ganun talaga yung experience dito sa Earl's Jewelry. So hindi lang po kayo bibili ng product dito. May experience nyo po talaga yung excitement, yung experience. Yun po yung binibenta namin dito sa Earl's Jewelry. So please come and visit us here at Earl's Jewelry. Nandito lang kami sa National Highway, Santa Monica, Purok Pagkakaisa, Puerto Princesa, Palawan. We have online. Actually, one week pa lang kami sa Black App and wala pa kaming cart, pero pwede na po kayo mag-place ng order. Uh, P M nyo lang po kami. And we also have Facebook account. So sa Facebook account po namin, medyo matagal-tagal na kami doon. So yun, pwede kayong mag-order. Hindi kami ganun ka-ready po actually, ka-ready sa dami ng pumapasok na inquiries, but we're trying our best para uh, ma-cater po lahat ng orders nyo. So nag-hire kami ng maraming marketing, nakakagulat kasi na-overwhelm kami, ang dami-daming Pumapasok na inquiries. Thank you so much everyone for your support sa, pag sa pagtangkilik sa aming produkto. So yan guys, please follow, uh, share, and like our page para mas marami pa po tayong mapasaya ng mga viewer, mas marami pa tayong mapa-excite ng mga viewer dyan. So yan lang, love love!